Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Ipinaabot ng International Organization for Migration o I O M ang kanilang tulong pinansyal para sa mga biktima ng pananalasa ng Bagyong Kristine sa bayan ng Talisay. Ayon sa report ng Philippine Information Agency, tumanggap ng uh, six thousand one hundred pesos na financial assistance ang bawat isa sa limandaan anim na pung benepisyaryo na may partially at totally damaged na bahay dahil sa matinding pinsalang dulot ng uh, nagdaang bagyo. Matatandaan ng nakaraang taon, isang bayan ng Talisay sa mga bayan na pinuntahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior upang maghatid ng tulong pinansyal at housing materials para sa mga biktima ng bagyo. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po sa himpilan ng Radyo Totoo, C M N Batangas. Samantala,